Alam niyo ba guys, ang pinakamahirap na pagsubok na naranasan ko sa buong buhay ko ay pagsubok ng lungkot. Lungkot dahil sa pagkawala talaga ng mga taong mahal ko sa buhay. Ito yung first ever ko din kasi na experience na magmahal talaga ng tapat at totoo. Kasi I know myself na talagang nung kabataan ko talaga, hindi rin talaga naman ako tapat sa naging karelasyon ko. It's because may hinahanap nga talaga ako sa kanila na hindi ko talaga mahanap-hanap. So kumbaga ay itong sa edad kong 45 years old ay dito ko talaga nahanap ang tinatawag na true love. So, yun ang tinatawag na lungkot kasi nga ang daming panghihinayang, di ba? Lungkot kasi nga nakabuo na kayo ng mga plano. Lungkot kasi nga ang bata pa talaga nilang ka. So, mga ganong bagay na naranasan ko talaga na which is sobrang hirap for 2 weeks na dinanas ko na iyak. Minsan tatawa ka, umiyak, ngingiti ka. Pero ang hirap mo ngumiti. Kasi andun talaga yung lungkot na naramdaman mo sa puso mo. Yun ang pinakamahirap na battle na naranasan ko, guys. Grabe, hindi ko rin ubod akalain na humantong ako sa ganitong sitwasyon na hindi ko talaga in-expect talaga to, guys. Kumbaga unprepared talaga ako sa ganitong senaryo ba sa buong buhay ko. Kasi nga, kung saan ako nakaranas ng taong nagmamahal talaga sa akin din ng tapat at totoo, sa totoo lang, eh, yun pa talaga ang nawala. Kasi hindi naman ako iiyak, hindi ako malulungkot kung alam ko yung tao naman kung hindi naman siya naging tapat at totoo talaga sa akin. Kasi syempre alam namin sa sarili namin na ganun ang pagmamahalan namin eh. Kahit dumating kami sa point na maghihiwalay, pero hindi naman kami naghihiwalay. Kasi normal yan sa isang relasyon na may mga pagsubok talaga. So hindi naman kami bumibitaw sa bawat isa. So yun guys, no, yung lungkot na yan, kung mahina ka talaga, kung mahina ang fighting spirit mo, talagang kung magpapadaig ka sa lungkot, talagang kawawa ka talaga guys. Kaya ang masasabi ko lang, kung nakaranas kayo ng mga ganitong sitwasyon na gaya ko, sa totoo lang, ang the best weapon talaga dito ay panalangin. Just pray lang, kasi walang iba talagang tutulong talaga sa'yo, kundi panalangin. Mag-pray ka kay God, ang masasabi ko lang, kasi siya yung magagabay sa'yo sa tinatawag ng liwanag. Magagabay sa'yo para magkaroon ka ulit ng saya sa mukha mo. So yun ang nangyari sa akin. Talagang humigpit ako ng panalangin talaga sa kanya na kailangan ko ng tulong niya. As in, ang hirap nun, sa totoo lang. Tapos syempre, kinakausap ko rin talaga yung si Langga na sabi ko, tulungan mo rin ako na maging okay ako. At isa pa, tinulungan ko yung sarili ko at tinuruan ko yung sarili ko na magpalaya. Kumbaga, ang ibig ko sabihin dito ay, palayain ko na siya ba na hindi na ako dapat maging malungkot. Kasi sabi ko, kung araw-araw akong maging malungkot talaga, sa totoo lang, ay mahihirapan din yung taong mahal mo. Kasi nakikita ka din naman niya yan eh. So kung yung Bakit ko nasasabi to? Kasi nga, talagang kagabi, grabe talagang higpit na panalangin ko talaga. Iniyak ko ng bonggang-bongga. As in, hindi pati kasi nasa process pa ako ng healing eh. So talagang iniyak ko siya ng bongga. As, talagang nagnalangin ako ng todo talaga. Yun, kinausap ko talaga si Langga. Nasabi ko, magiging okay ako. At maging okay talaga ako. Ay, sabi ko, huwag kang mag-alala sa akin kasi nga magiging okay ako. Alam ko nag-aalala kasi yun. Kasi hindi naman niya sadyang mawala talaga ako. Hindi naman niya sadyang mawala sa mundo eh. Sa totoo lang. Hindi naman niya kagustuhan yun eh. So, alam ko talagang awang-awa siya siguro sa akin kasi alam ko naman yung ugali nun eh. Nag-aalala talaga yun sa akin eh. So, yun ang inaano ko na sabi ko, okay lang ako ga. Something like that ba? Kaya, ipakita mo sa taong mahal mo na maging masaya ka. Kahit papaano, kahit anong hirap, pakita mo pa rin maging masaya ka. Para at least, yung lilisanin niyang mundong ito na maging masaya siya. Dumating kayo sa ganyan na point, huwag kayong bibitaw guys. Just pray lang. At tulungan mo talaga sarili mo. Kasi wala talagang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Kasi hindi basta-basta yung lungkot guys eh. Okay lang sana nalungkot ka na hindi ganun ang samahan nyo ba? No? Kasi alam ko naman hindi makaka-relate ang iba nito kung hindi nila naranasan yung ganitong sitwasyon. Pero kung naranasan mo yung ganitong sitwasyon, ang iba kasi dito hindi makaka-relate talaga kung hindi niyo naranasan magmahal na talaga ng totoo. Kasi siyempre para sa akin, para sa aming dalawa ay naging tapat at totoo talaga kami. Nawala man siya sa mundo ay alam kong tapat siya sa akin. Sa totoo lang. Kaya ganun yun ang naramdaman kong lungkot talaga ba. At least, di ba, yung taong iniyakan ko ay alam kong deserving din talaga. Kasi alam kong mamimiss ko na talaga siya dahil hindi ko na talaga siya makikita habang buhay pa. Di ba? So yun lang, alam ko naman na andyan siya lagi sa akin na gumagabay talaga. Ramdam na ramdam ko yun guys. Kaya nga, ako patuloy din ako na pinapakita ko sa kanya na maging matatag lalo para maging masaya din naman siya. Kasi ayaw kong lalo siyang malungkot pag nakita niya akong malungkot. Yun lang guys, wala. Ang masasabi ko lang, pag dumaan kayo ng ganito, harapin niyo ang tinatawag na at paglabanan niyo ang naramdaman yung lungkot sa buhay niyo. Yun lang.